Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay excited akong i-share sa inyo. Actually, hindi ko dapat talaga to i-share. Kaya lang since yun nga, nagvo-vlog tayo guys at gusto rin natin maka-inspire sa ibang mga kasari natin na hindi nag-gcash dyan, 'di ba? Na hindi naglo-load. So ito guys ay for inspiration na lang po. So, hindi po ito pagmamayabang guys ha, kasi ito naman talaga, ito po talaga ang aking kinikita. Siguro sa iba, medyo maliit ang kita ko, pero para sa akin ay malaking tulong ang kita ko sa gcash dito sa tindahan kasi ito din po ay pandagdag po ng aming mga binibili sa aming mga paninda. So, ikot-ikot lang ang ating kita sa gcash para pandagdag dito sa aming tindahan. So, yung iba naman ay sinisave namin. So, baka naman isipin ng ating mga kapitbahay at mga kamag-anak <laughs> dyan. Di ba minsan guys, ganun. Kala nila yung mayaman na porket dumami paninda mo, madami kang display ay mayaman ka na. Hindi po yun ganun guys, di ba? <laughs> Madami din po akong resibong kailangan bayaran, di ba? At madami din po akong binabayarang utang, kung alam nyo lang. Siyempre, nagbabayad tayo din ng mga SS, Pag-ibig, PhilHealth, at mayroon din akong load. Siyempre, yung pagkain din namin, di ba? O, wag yung <laughs> yun kasi yung nakakainis guys, di ba? Lalo na yung may mga utang, <laughs> sa usapang utang. Di ba? Yung mga may utang, akala siguro nila eh madaming pera tong tindera, kaya minsan ay hindi sila nagbabayad ng maayos, di ba? Minsan na maabot ng ilang buwan. Anyway guys, di muna natin pag-uusapan yung utang kasi mayroon tayong separate video para sa mga utang. So, i-share ko sa inyo yung diskarte ko paano nga ba tayo makapaningil ng mga utang. So, ito muna guys, ay i-share ko sa inyo ang aking gcash kita sa buwan ng September. Dapat nung ano ko pa to shinare nung gabi ng 30, ng September 30. Kaya lang medyo busy nga guys. Talagang Sabado at Linggo ay wala talaga akong video, wala akong vlog. So ngayon ay iba-vlog ko sa inyo ngayon to. I mean, i-share ko sa inyo kung magkano ang aking kinita sa buwan ng September ng gcash. So gcash lang po to guys, hindi po kasama ang load. So may separate din po ako para doon sa load na video. So yun guys, <laughs> oh, yun nga sinasabi ko ha, hindi ganon sa iba kung ganon kalaki yung kita nyo at maliit naman yung kita ko, ay masaya po ako kung magkano po ang aking kinita sa gcash. Okay? So hindi po sa iba naman na medyo siguro sa kanila ay medyo sobrang liit naman at medyo okay-okay yung sa akin, ay hindi po ito pagmamayabang guys ha. Ito ay sinishare ko lang po sa inyo kung magkano po ang aking kinita sa gcash.
Sinipon ako. <laughs> Wait lang po. So, ayan guys. So, ito ay buwan ng September. So, ayan guys, naglalag po ako ng aking gcash. Kinikita sa gcash. Ayan. Tapos, ayan, since 'di ba pag nag-GCash tayo, dapat talaga tayo naglag guys. Kasi lagi na lalagay. Ang ginagawa ko guys, reference number, yung last 4 digit reference number po ng gcash, yun lang po ang kinukuha ko. Tapos yung amount, nilalagay ko. Tapos sino yung, like yung kung sinong kumuha, nag-claim, lalagay ko yung pangalan na nag-claim. Tapos nilalagyan ko ng date kung kailan kinlaim. Or pag ano naman, cash in naman, nagpa-cash in, nilalagay ko yung ganun, same pa din guys. Nilalagay ko yung 4-digit number, yung last 4-digit number, tapos amount, tapos pangalan nung nagpadala, tapos yung nilalagay ko lang cash in, ganyan. Tapos amount kung magkano ang kinikita ko, yan, ganyan. So yung nung buwan nung ano, ay nung tawag dito, since wala ako guys nung September, ito kasi tinotal ko na lang yung September 1, 2, and 3, kung magkano yung kinita ko sa gcash, pero wala ako yung per day na ano, yung sa per day na ganito, wala ako ng ganon, ng 1 and 1, 2, pero sa 3 meron. So ayan guys, so yung kinita ko, tubo ko guys, nung September 3 ay umabot siya ng 380, medyo malabo ata. So i-ano ko na lang guys, baliktad po natin yung ating camera. So ito na guys. So September 3, ayan, September 3, ang kinita ko po sa buong araw ay yan, 380. Ayan. Tapos sa September 4, 175. Yan. Tapos September 5, ito po siya. Medyo okay-okay yung ating September 5. Umabot po siya ng 515. Tapos September 6, medyo magulo ang aking camera. Umabot po siya, kita ko ay 315. Tapos September 7, o diba, medyo malaki, 535. Yan. Tapos September 8, 185, medyo maliit. September 9, oh, ito pinakamaliit ko guys, ng September ng gcash nakita, 65 pesos lang. Tapos September 10, 130. So pakita ko na lang nila sa agad guys sa inyo. 425, September 11. Tapos 120 sa September 12, September 30, September 13, September 12 ay 125. Dito naman sa September 14 ay 255. September 15, 230. September 16, 105. September, ano to? September 17, 390.
Tapos sa September 8, 260. September 19, 330. September 20, 90 pesos lang. <laughs> Tapos, medyo madilim lang guys, ha, pasensyahan nyo na. Tapos, September 21, 220. September 22, 390. Tapos, September 23, 380. September 24, 265. September 25, 635. Ito yung pinakamalaki kong kita guys sa na araw, sa September. 3635 September 25. Tapos September 26, 150. September 27, 265. Tapos September 28, 140. September 29, 350. Tapos September 30 ay 430. Yan. So yun guys, ang total po ng aking kita sa buwan ng September ng gcash ay umabot po siya ng 8,340. O, di ba guys? <laughs> Di ba? Nakakatuwa. Wait lang, baliktad muna natin ang ating camera. So, yun guys, ang kinita po natin sa buwan ng September sa gcash ay umabot po siya ng 8,000, ano na ba? 8,340 pesos po. O, di ba guys? Di ba ang laking tulong yung gcash nakita sa ating mga tindahan. So ito guys ay hindi pa kasali yung kuryente. Yung kuryente ko naman guys ay nagbabayad din ng kuryente. Ang ginagamit ko naman ay Maya. Tapos yung load naman guys ay hindi pa dito kasali ang load. Puro lang po to guys ay ang gcash lang po ang nilalag ko dito. So 'di ba guys, gaano kalaki yung kinikita sa gcash? Malaking tulong kasi yung aking tawag dito, kakilala guys, mayroon din siyang tindahan kaya lang ayaw niyang sinabi ko nga sa kanya mag GCash na siya kasi so kung meron naman naghahanap sa'yo ng gcash, bakit di ka pa nag-GCash? Sabi ko sa kanya ganun. Ang ano naman niya guys ay natatakot siya kasi baka daw may scam siya or maloko siya. So sabi ko, nasa pag-iingat naman yan, nasa sayo naman yan. So at least naman dito sa akin ay hindi pa naman ako na naloko kasi sobrang ingat ko talaga sa gcash guys. Talagang maingat na maingat talaga ako. Kasi syempre guys, di ba pera yan, ang pera ang pinag-uusapan natin sa gcash. So dapat talaga yung alerto tayo, ingat, ganon. So malaking bagay, di ba? 8,000. What is 8,000? So dati nung naglalag ako pa, kasi last year pa ako nag-GCash talaga guys. So nung Last year na nag-GCash ako, May at ako nag-start last year. So, dun talaga guys, 5,000, tumataas 5,000, 6,000, yung buwan na kinikita ko 7,000, 8,000, yung tumataas siya, tumataas talaga siya. So, depende po ang kita ng GCash din natin, 'di ba? Hindi naman ganun ka, minsan may 7, may 6, may 8, oh, 'di ba? Ang laking tulong talaga guys ng GCash sa ating mga tindahan. So, sa mga ayaw pa rin mag-GCash dyan, sayang naman, 'di ba? Sayang yung pagkakataon kung may naghahanap sa inyo, bakit hindi, 'di ba? So, yung rate ko pala sa GCash guys ay 2%. 2%. Pag 1,000, 'di ba? 2% is 20 pesos. Pero pag yung sa ano guys, yung sa 500 pesos, 15 po ang patong ko doon. Hindi po siya 2%. I think 3% ata ang charge sa 500. 500 times, wait lang, 500 times 3%. O, 15 pesos. Pag 500 guys, ano yun, tawag dito, 3% po siya. Diba? Ang laking tulong talaga guys ng GCash sa ating mga tindahan. Diba? So sa mga nagpaplanong mag-GCash, huwag kayo matakot guys. Basta marunong lang tayo mag-ingat at ilalag po natin ang ating mga tawag dito, ating mga transaction para in case na may kumuha, lag nyo lang, para hindi kayo malito. Kasi meron din one time na nangyari sa akin na kinuha na ng anak, tapos mga bandang hapon pumunta yung tatay, sabi ko kunin daw niya yung ganito. Eh, sabi ko, ay nakuha na po niya, no, ng anak ninyo. So, di ba? So, kailangan talaga alerto ka din, dapat na memorize mo sino mga kumukuha kung hindi ka naglalag, di ba? So, dapat talaga log talaga yung kailangan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye.